Ah, sarap ng pares. Ah. Pares. Ang daming taba, oh. Pares. <laughs> Sarap, maanghang.
Yawa, guys.
Hello, guys.
Sila.
Maanghang to sa akin, be. Paano na?
Ako pa lang.
Sa'yo, hindi maanghang, mami.
Ako
Anghang drum? Sili. Sarap. Sarap ng pares. Sakto kasi umuulan. Umuulan sa amin. Bapa, unlimited rice talaga. Doon lang kami bumili sa may kanto. May kanto ng Quirino. Hindi na kami dumiretso doon kay Diwata. May kanto ng sarap, oh.
Umuulan eh.
May kamay.
Huwag mong biglain ang tiyan. Huwag mong biglain.
Sarap, sili. Toyo. One more rice. Rice, please. Balot-balot.
Kita ko dyan.
One more. Sarap ng pares, may taba, oh. Taba. <coughs> Kain tayo, kain. Sarap magpares. Sarap ng taba ng pares. Malinamnam. Ang saka yung karne ng... Hulaan nyo guys kung anong karne ito. Dalawa lang. Pagpipilian nyo. Baka o kalabaw. Baka o kalabaw. Ito ang laman, no? Ang taba.
Sarap. Sarap pag maanghang ito, sili.
Ibigay mo kay kuya mo. Anghang daw.
Yep.
Maanghang kay Jin. Anghang sa akin.
Thank you.
Doon sa ano, papunta.